Ay, magandang hapon sa ating lahat. Sa araw na ito, ito naman ang panibagong buhay namin. Ito ang kwento namin tungkol ito kung gaano kasaya ang mga bata nang makita ang isang barko. Dito, naglakad kami hanggang makita namin ang isang bangka na para bang nagpaligsahan. Naaaliw yung mga mata ko, ang mga mata ng mga bata. Dahil minsan lang kami makakagala. At sa aming paggala dito sa may tabing dagat, nang makita ng asawa ko ang isang aso,
Bigla akong napaisip sa isang aso.
na ang buhay natin, paano kaya kung tayo ay isang aso? Magkaganito ang itsura na walang magpapansin sa atin. Dito na nga kami tumitingin at napakalayo ng tingin ko para yung mga pangarap kong nakikita ko sa alon ng dagat. Dito, makikita ko ang kasiyahan ng mga alon. Tila ba'y sila'y sumasabay sa aking nararamdaman. Habang nakatingin ako sa malayo, napaisip na lang ako na ipakita ang bangka na ito sa mga anak ko at sasabihan ko sila yung nakikita niyong bangka na nagpatakbo ay ito yung kanyang hitsura. At ano ang pinakasaklap na sinabi ng mga anak ko mga guys, na tila ba'y parang tinutusok yung puso ko. Yung sinasabi nila na para bang hindi kailanman nakakita ng bangka. Alam nyo kasi, minsan lang sila makakagala sa sobrang busy namin sa pagtutok sa aming pangangailangan sa buhay. Kaya napaisipan namin pumunta dito sa may bandang Galas para naman merong makita ang mga anak ko at makakita sila ng bangka. Ayun, napakalalim ng iniisip ko. Alam nyo kasi, marami akong dinadalang problema at kahit marami mang problema, gusto ko pa rin mabigyan ng oras ang mga anak ko at ang pamilya ko para hindi ako magkulang sa kanila.
At ito, dinala ko sila dito sa bandang ito. Dito na parang dinudurog yung puso ko. Dahil sobrang tuwa ng mga bata nang makita nila ang barko sa kanilang buhay. Mula nang sila'y isilang ko, ngayon lang sila nakapunta dito at ngayon lang sila nakakita ng isang barko. Ayun, habang kami nakatingin sa mga alon, ang anak ko ay meron namang napansin dito sa may bato. Parang ignorante yung mga anak ko dito. Pero totoo naman, maignorante sila dahil minsan lang sila makakagala. Ayun, nang makita ko ang isang kalong o kalampay, napatingin na lang ako sa isang kalampay na kumakapit na hinahampas ng alon. Para bang ako na parang hinahampas palagi ng problema, pagsubok sa buhay, pilit kumapit para lang makasurvive sa lahat ng problema at sa lahat ng suliranin na dinadala ko dito sa ibabaw ng mundo. Kahit ganun pa man ang suliranin, ay nananalig ako sa Diyos na makakayanan ang lahat ng problema sa tulong ng Panginoong Diyos. Dito na nga, dinala ko na sila, nakita na nila ang isang barko. Doon nagtanong ang anak ko, nagsabi na ano ba yan? At ako ay sumagot sa kanila, isa yang barko. Pinipilit ako ng dalawang anak ko na makita ang buong barko. At agad naman akong tumugon sa kanilang gusto. Pinaakyat ko sila at hinawakan ng mabuti at ipinakita ko ang mga sasakyang pandagat. At nang makita nila, sobrang tuwa nila. Dahil minsan lang kasi silang makakita, makagala sa lugar na ito. At ayun, nagpa-picture na nga ako dito. At dito, nakababa na nga kami. Pauwi na kami sa bandang iyan. Dito, huminto muna kami at binigkis ko yung buhok ko.
Dito dumadaan kami para ma-enjoy talaga nila yung paligid at makikita pa nila yung mga sasakyang pandagat. Di na sana sila pa uuwi, pero hapon na kasi. Kailangan na naming umuwi dahil meron pa kaming gagawin sa bahay namin. Ayun, nagkaway-kaway na lang ang anak ko. Isa lang masasabi ko sa lahat, dapat tayo'y bigyan natin ng pansin ang ating mga anak at ang ating pamilya. Huwag puro trabaho dahil minsan nangangailangan din ng bonding ang ating pamilya para meron naman tayong memories sa ating buhay. Nang tayo'y lumisan man sa mundong ito at nang makita pa ng ating mga anak at mga apo ang ating buhay ngayon. At sa bandang ito, pababa na kami at papunta na kami sa palengke upang mamili ng mauulam namin sa hapunan. At ito na nga, nakasakay na nga kami. Patungo na kami sa palengke. Dito, nakikita ng mga anak ko ang kagandahan ng lugar dito sa Dipolog City, dito sa Boulevard. Eto, napakalayo na ng abot ng Boulevard dito sa Dipolog City. Kay sarap pagmasdan ang mga ulap, ang paligid na makita ng mga anak ko ang paligid na ito. Sobrang aliw ng mga anak ko. Maraming mga sasakyan na makikita. Maraming tao na makikita dito. May iba't ibang mga ginagawa, may iba't ibang aksyon ang mga tao dito sa Boulevard. Merong nag-jogging, merong nagkwentuhan, meron namang nagbanding, at syempre may maraming mga sasakyan na dadaan. At dito, sabay na lang nating tignan ang paligid ng Boulevard dito sa Dipolog City.
Hanggang nakaabot na nga kami dito, hanggang merong mga babaeng nakapansin sa amin na nagpa-vlog pala kami. At ayun, naghahanap kami dito ng mauulam, mura na isda ang bibilhin namin dahil kinakapos kami ngayon sa pera. At ayan, si ate, ang last na nakapansin sa amin na naka-video kami. Ito pala ang aming palengke dito sa Dipolog City. Habang nag-ikot-ikot kami kasabay sa mga anak ko, naghahanap ng isda at meron na kaming nakita na isda na mura. At ayan, bumili kami ng 1 kilo lang na isda. At si nanay nakaatang na sa amin upang pabili ang kanyang eco bag para lagyan ng aming isda. At agad ko namang binili ang kanyang eco bag. At dito, namimili kami ng panakot para sa aming isda.
Dito, naghahanap ako ng dalawa at nakakuha na ako at nakapili. Agad kong binayaran ang tinderang ito. Hindi namin napansin na nakapansin na pala si ate sa amin. Habang naglalakad ako, bigla na lang sabi ni ate, vlogger daw kami. Ayun, napatawa na lang ako at napashoutout yung asawa ko. At sa susunod, dito kami bumili kay nanay ng isang sari-sari na gulay. Bumili kami ng kalahating kilo. Talagang binabudget namin yung pera namin dahil nagtitipid kami sa ngayon dahil sa katagalan ng sahod ng asawa ko. Dito na nga, nakapunta kami sa prutasan at nakapili na ang dalawa kong anak. At dito, pumunta kami sa aming motor na nakaparking dito sa parking area ng merkado. At sumakay kami at pumunta at nagbayad. Di ma-explain ang mga mukha ng mga anak ko sa sobrang saya na nabilhan ng apple. Ito lang ang ikakasaya ng dalawang anak ko pag kami pupunta dito sa market. Sobrang saya na ng mga bata nang makapili kami ng mga prutas. Dahil ito lang yung pinipili nila. Wala na silang ibang hinihingi kundi ang apple. Kaya dito, naglakbay na ang aming sasakyan patungong pauwi. Dito, nagsasabi na ang anak ko na dito daw bababa kami saglit para mamasyal. Dahil nga gabi na, sinasabihan ko na lang ang mga anak ko na susunod na tayo mamasyal sa plaza. At ayun, hindi naman nagalit ang mga bata at sila'y umuo na lamang.
Gustuhin ko mang ipasyal sila sa plaza, pero wala akong magawa sa gabing ito dahil ang oras ay tumatakbo na. Wala pa kaming hapunan na naluluto sa bahay. At ngayon, malapit na kami sa aming bahay. Bago nyo tapusin ang aking video panoorin, huwag niyong kalimutang i-subscribe, like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell para palagi kayong updated sa susunod na video na i-upload namin. Maraming salamat sa suporta nyo. Huwag niyong kalimutang suportahan ang aming mga videos para makatulong kayo sa amin guys. God bless all. At ito, ipagpatuloy natin ang aking kwento. Dito nga, huminto kami sa bakery ng Julis. At dito, pinapili ko sila kung ano ang kanilang gusto. Minsan lang kasi sila makasama sa amin dito na makabili sa bakery. Ito ang totoong buhay namin. At ayan, yung isa kong anak, parang malungkot yung mukha. Siguro nagugutom na. At ayun, nang mabili ko ang kanilang gusto, agad kong binigay sa kanila. Binigay ko ang kanyang gusto at binigay ko rin sa kanyang kapatid ang kanyang gusto. At ayun, tinanong sila sa kanilang ama.
Lami dan? Lami. Lami dan? Lami Bob? Ha? Lami? Lami? Lami dan? Ah.
So hanggang dito na lang ang aming vlog. Masalamat sa inyong suporta at sa walang sawang panonood ng aming videos. Ingat kayo guys and God bless. See you next vlog. Bye-bye.
Oo.